Hello everyone, it's me Angel. Welcome back sa aking YouTube channel. So meron tayong tanong mula kay Sir Freddy Dotimas. Sabi niya, paano pag di mo naabot yung sixty years old? So ang ibig niyang sabihin guys, member kasi siya ng S S S, paano daw kapag hindi siya nakaabot ng sixty years old? So meaning mawawala na siya sa mundo bago siya mag sixty years old. Kung anong mangyayari doon sa mga contributions niya with S S S. Okay, S S S members, makinig po ng mabuti guys. Kapag kayo po ay nawala sa mundo nang wala pa kayong sixty years old, ibig sabihin hindi ka pa pensioner ni S S S. Kapag ikaw ay namatay na meron kang thirty-six months contributions or mas mahigit pa kay S S S, ang iyong primary beneficiary, na kung saan yan po yung spouse mo at iyong below twenty-one years old na anak, ay magkakaroon po ng monthly pension kay S S S. Ang death claim nila ay monthly pension. So maliban po yun sa funeral claim ha. So magkakaroon sila ng monthly pension. At itong marireceive ng naiwan mong spouse guys, tuloy-tuloy yan habang buhay pa siya, no? Meron siyang monthly pension. Not unless, mag-stop lang po yan kapag siya po ay nagkaroon na ng panibagong asawa, nagkaroon, kahit live-in partner lang, pag nalaman na yun ni S S S, stop po yun ang pension niya. Okay? Ngayon, pagsasabihin mo, paano yun ma'am? Eh, wala naman akong primary beneficiary, wala akong asawa at anak. So, magpo-proceed tayo sa secondary beneficiary. Ibig sabihin yung parents mo yon. Kapag wala kang primary at secondary lang meron ka, lump sum naman po ang mangyayari doon. Hindi po monthly pension. Okay, lump sum lang po. Ngayon, pag sabihin mo, ma'am, wala na rin akong parents. So, magpo-proceed ngayon si S S S sa iyong designated beneficiary. Kung sino yung nakalagay doon sa, ah, beneficiary mo sa S S S records mo. Pangalawa, kapag ikaw ay member ni S S S na nawala ka sa mundo at meron ka lang less than thirty-six months na contributions, so ibig pong sabihin, ang contributions mo with S S S ay one month to thirty-five months lang, hindi ka umabot ng thirty-six months. Ang iyong primary beneficiary, ang spouse mo guys, ay lump sum lang po ang death claim na makukuha kay S S S bukod po sa funeral. Okay, lump sum lang po yung mga contributions mo doon, yun lang yung malalump sum nila. Okay? Ngayon, pagsasabihin mo, single ka, wala ka, as-, wala kang asawa at anak, yung secondary mo guys, parents mo, sila ang pwedeng mag-lump sum. Pagsasabihin mo wala ka na rin secondary, proceed na ngayon sa S S S sa iyong designated beneficiary, which is yung nakalagay sa S S S records mo. Lump sum lang din po yun. So ngayon guys, nakikita nyo ang difference ng, ah, namatay na member na merong thirty-six months at namatay na member na wala pang thirty-six months. Pagdating sa kanilang primary beneficiary guys, yung naka thirty-six months at mahigit pa ay monthly pension ang nakukuha. Yung isa naman na hindi naka thirty-six months ay lump sum lang. Okay? Ngayon kung sasabihin nyo, ma'am, magkano naman yung amount nun, depende na po yun sa contributions ng member na namatay. So kung Yung namatay na member ay meron siyang thirty-six months at mas mahigit pa, no, at malaki yung monthly contributions niya, so malaki din yung monthly pension na makukuha ng primary beneficiary. Pero kapag mababa lang po yung uh, contributions niya, lalo na yung hindi naka thirty-six months, di ba, ilang buwan lang, thirty-five months below na contributions, so maliit lang din talaga yung mala-lump sum ng naiiwan mong beneficiary kay S S S. Okay po, S S S members and S S S pensioners, that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.